Hello guys, magkano nga ba ang kinita ko dito sa video na to na umabot ng almost 5 million views nung September 13, 2024? So, yung duration is 1 minute and 11 seconds and kumita siya, guys, ng 373 US dollars. So, per million views, guys, nag-average siya ng ganito. Eto guys, sabihin na natin sa 5 million views na yan, ni-round off na natin siya. Ayan, 373 divided by 5 million. So, 5. So, 74 US dollars. I-times natin siya sa conversion ng peso into dollar. So, 55, 4,100 sa average ng million of views. So, nung kinompute ko naman siya, tama naman siya, umabot siya almost ng 20,000 pesos. Dun lang sa single video na merong almost 5 million views. Paano naman kung ganitong karaming views ang meron tayo? Paano naman guys kung 649 or 650 million views in single video yung ating isang Reels? So kayo na yung mag-compute sa isang video lang, posible bang kumita ng millions of pesos? Well, depende kung monetize yung video o monetize yung creator. Follow for more, meron tayong full guide ng video na to regarding kung paano nga ba ang kitaan dito sa Facebook. Nandiyan po sa comment section. Panoorin nyo and